Sila guys. Grabe. For the BORACAY gabi. Lover home.
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous you.
So tayo ngayon nagtatago.
Oh, sabi ko sa'yo, mainit pa, di ba? O, dito tayo, magpa-tubig-tubig. O, lakad muna tayo pag ano, no? Ha?
Tara, dito na tayo sa tapat, oh.
Para habang
Oy, B, ilatag mo na yan.
Dun marami dun walang mga bangka.
Grabe, it's been. Ngayon ay magpa 5 p.m. Pero ganito siya ka init. Carry lang din. Kung ang mga kano ay nagpapaitim, kami mga Pinoy ay nagtatago sa dilim at sa lilim. Grabe, ayan, ang daming bangka. In fairness, ang daming foreigner. Oo. Yeah, let's go. Ganda ng tubig. Ang linaw. Grabe.
Ganda, papunta ng pagkapag
Ganda ng buhangin. Sa ilalim.
Ano naman, natatapang yung ano niya, mga bato.
Grabe. No.
Sarap.
<laughs>
Masarap pag ganito low tide kasi hindi malakas yung alon. Hindi
Hindi ka naman kalakas ng alon.
Dalawa oh.
Ganda dito, grabe guys.
Ayun, na ako be. Ayun, nakita mo rin yun. Oh, oo nga yan.
Ikaw.
Uy, may bulsa ka ba?
Hi guys! So, late sunset na. Katatapos lang namin mag-swimming sa dagat. Perfect! Kami ay nasa Station 2, Station 3 at napakadaming parasailing boat. <laughs> Yan. Hindi natin abutin yung sunset eh. Para maganda siya kanina. So, it's about, ano, Pa ano na, papahinga na para nightlife na later.
Magpaan tayo?
Perfect!
Okay.
So, yan. Ito siya. Boracay is the best.
Ayan.
Elias!
Sila may gawa ng krimen.
Yes!
Day 2, guys.
Hindi nagalit? Hindi ka nagalit? Hindi ka nagalit? Ikaw sama susunod, ha? Sama? Sama? Mama mo, mama mo.
Ito lang na lang.
Kami ang pamilyang social climber.
Ah, hindi na kape na.
Kay ano?
Hindi nagmamahilo yan.
Tapos yung sa kamay.
Ah, oo nga.
Hindi naman nagkakape yan.
Nagdididi ka.
Ha? Doon tayo na lang.
Tapos nagdidi.
Oo.
Yeah. Sabi ko tagsigpit ako. 150?
Oh, what?
Hello, guys.
Atin to ang BORACAY. Mamaya tayo.
O, akin na, dito, ganun ko. Oo. Oo. Ay, baliktad naman. Kala ko, ano pa ganun. Oo, yan. Kala ko, sa...
Kasi dyan sa kabila, ano pa? Ano, dagat pa, dagat, surrounded by dagat.
Papansin ko siya.
Ah, mas malapit kung sa Henann ito. Ay, mag-shuttle din yata. Ah, mas okay na rin talaga sa
Ito yung resort nila, Yan sila nagkasal sila,
Kamusta first day?
first day?
Bart Ban. Yung kay Bart.
Nag-enjoy din ako sa
Doon sila.
Ikaw?
Sino kasama niya? Second day na tayo.
Pamilya niya.
Day 2 na tayo. Ito yung Henann, oh.
Day 2 na, saan tayo punta?
Ang ganda pala resort dito, no?
Sa Grotto, Boracay Grotto.
Sabi mo, yun, oh, tingnan, oh.
Henann Lagoon. Henann.
Mahal ba?
Hello, Green Lady.
Hi! Yeah! Ano?
Ang grotto, ang winiwish.
Ito, kain pa.
Lady Bird eh.
Ito, kain, oh. Ito yung kain.
Kain? Ibig sabihin saan?
Amihan.
Kain.
Ang layo din pala, no?
Layo, ganda pa doon. Kasi lakarin mo yan, ang layo. Sa dagat.
Dalawa. Ah,
Ganda dito. Oh my gosh.
Kailangan mong maligo.
<laughs>
pwede pa lang doon na tayo magpaligo.
Kami ready to ano kami.
Mama, braid kayo, ma'am.
Yan yung mga Air braid ma'am, gusto niyo ma'am?
Kayo, ma'am, hair braid, ma'am.
Mga tanong niyo.
Ganda.
Magkano po? Depende ma'am sa design, ma'am. One side. 200 po siya, ma'am.
Ano na sila biya.